Naiihi na. Saan kaya makaihi dito? Ay, doon, sa may niyog. Huh? Wala naman tao eh. Ay, maihi ako dyan.
Oo, ayaw, di ma. Sabi na rin yan ah. Ang lakas ng tinayog ng iyong wiwi ah.
Ha?
Ang lakas.
Ay, ganun talaga pare, pag maliliit ang butas. Ikaw ba naman yan? Ay, umalis ka dyan, anak.
Pero mas malakas yung akin dyan.
Talsikan ka, oh.
Pero mamaya pa yan.
Oo, eh. Tamo kaihi ko lang ay.
Pero mas malakas na tilayog yung akin dyan.
Tapos na. Ah, yung iyo?
Ay, hanggang dito lang yan pag akong umihi talaga.
Naku, baka yun ay tingnan doon natin.
Asirit doon. Oo, ay tingnan mo. Eh, hala. Dito.
Nabasa pa tuloy ako ng aking ihi. Ah, naku, si pare kayo.
Tingnan mo dito.
Ay.
Eh, oo, patunayan ko sa'yo, marinano talaga.
Sus, patingin daw.
Mas malakas ang tilayog ng aking ano, ihi kaysa sa iyo.
Mayabang ng mga malaki basta.
<laughs> Sige, eh, sabi mo.
Ay, ganun talaga at maliit ang butas ay.
Yung akin talaga, eh, mula dito, parang tumatalayog yung malakas.
Naku, ay bilisan mo na, puro kwento pare, tingnan natin.
Aha. Tingnan natin.
Kwento-kwento rin.
Tingnan mo. Patilayugan ko ito.
Daw.
Oh, yan.
Daw.
Ayan.
Oh, baka naman yan.
Makita ko sa iyo kung gaano kalakas ako umihi.
Naku. Naku, ay nakakaawa ka naman pare. Bakit gayaan? Malalanta ang kuko mo.
Umpisa pa lang yan. Tignan mo. Umpisa pa lang yun.
Ay, ganon? Ibig sabihin ay may pangalawang resbak?
Oo. Kaya, dito ka pati ah, dito ka sa banda-banda rito, matatilamsikan ka niyan.
Ay, ganon?
Pag yan bigla kong ibinilo, sirit yan.
Ay, oo. Ay, sige.
Kaya huwag kang gainano dyan, yun parang paawas lang yun, paawas.
Ay, hala.
Na ano yun, oh, ano, isa pa, oh, tingnan uli, oh. Tingnan mo yan.
Daw.
Hindi ka na ano, ay, oh. Ayun na, oh. Oh, paano din yan? Yung ihik niya ay unti-unti lang yan, ay, dyan. Oh.
Ay, naku! Ay, maluluto talaga ang iyong kuko. Pag ay ganyan.
Paawas lang nga yun.
Aga piranggot na. Kung ano-ano ng iyong yan.
Paawas yun. Kung ata na may walang kabilib-bilib sa aking ano ay.
Wala na.
Ha?
Wala na yan, oh.
Wala na bagang.
Puros ibig na lang, wala na yan, ay. Maluluto na lang yung daliri mo dun, oh. Sa paa, sa kakatulo niya, hindi na makaabot yan. Tamo, nandito na nga ako kanina, ay hindi pa dito makaabot. Ah, tamo yung akin at isang pulgada yung abot kanina. Wow.
Testingin natin na sa loob kung hindi na ano.
Ay, wag na, wag na. Ay, hindi na kailangan pare. At kita ko na yung ibinisual, ano.
Testingin natin.
Hindi.
Uy.
Ayoko.
Tingnan natin. Hey!